Ano, lapitan natin. Huwag kang matakot. <laughs> May itak ang dalaw.
Lalapitan natin. Pero yung iniisip ko ba, yung, yung, yung sinasabi ng mga matatanda dati ba nga, pwede tayong mapahamak nito kapag ano, nilapitan talaga natin.
Yeah. Oo nga, no. Delikado lang tayo. Hindi.
Ay, ay, ito ba bro?
Hmm.
Baka, hindi ko kasi yan ba?
Bilang.
Mapahamak tayo.
Magandang gabi po mga lodi. Wow. Andito na naman tayo ngayong gabi, no.
So, ayan.
So, pasukin na nam pasukin na naman natin yung lugar na kung saan
So, ayan mga ka-explore, magandang gabi.
maraming nagpapakita na aswang.
Uh, ngayon ay November one.
Ngayong gabi mga idol,
Uh, ngayon po ay
eh, kasama ko si Dokyo.
uh, Undas, ah, bukas yung undas, November four.
Ayan. Kaming dalawa lang ngayon dito sa lugar na to.
Explore kami ngayon, kasama ko si Smoke.
Ngayon mga idol, oh, dinig nyo yun.
Uh, linggo din ako din nakapag-explore pero napansin ko explore ko.
So ngayong gabi mga idol, pasukin namin ni Dokyo ang lugar na kung saan maraming aswang na nag-aabang. So mga idol, samahan nyo kami ngayong gabi. Sana walang mangyari sa atin ngayong gabi mga idol.
Magandang gabi mga uh, November one, undas.
Maraming kababalaghan dito sa lugar na to.
November explore kami ngayon. Kasama ko si Smoke, dalawa lang kami ngayon.
Ayan.
So, nandito kami sa explore na kung saan ang lugar ba may mga nagpapakita.
Grabing lugar na to mga idol.
Uh,
Maraming aswang na nagpapakita dito.
kaya uh, natatakot sila. Kaya kami nandito. Um, pasensya na kayo sa na upload ko dalawang linggo din tayo
Nakakatakot kasi dalawa lang kami ngayon. Pero lagi tayong handa.
uh, nagkasakit po ako. Uh, nag-ubo talaga ang yung yung
So ngayon lang kami bumalik dito mga idol kasi nagkasakit si Idol Dokyo, no.
ayun lang,
Hindi tayo pwedeng kumpiyansa magpunta dito na mag-isa kasi
ah uh, na para may kita. Uh, kasama ko ngayon si Smoke.
napaka sukal na gubat na to.
Explore, no? Uh, tingnan natin kung punta dito sa lugar na to.
So tara mga idol, samahan nyo kami dito sa lugar na to. Bro,
Bro, so, tagal natin din nakapag-explore, bro.
oo nga eh.
Mm.
Oh, tingnan nyo mga tingnan nyo yung paligid mga idol.
Meron kang,
Oh.
wala kang ba napapansin bro?
Sa ngayon bro, wala pa. Pero may napansin lang, lang ako kanina bro.
Ano yun?
May maingay na busis maliit.
May narinig ka?
Oo.
Ganito talaga dito sa bundok, no? Kahit ano-ano yung maririnig natin.
Ayan.
Yung boses
Tingnan nyo mga paligid mga idol. Oh.
hayop o kung yung nakatira sa bundok.
Napakasukal. Ayan.
Ano kahit konti no?
Wow. Oo. Dinig nyo mga idol.
Ang isang tao, nakakain.
Dinig mo rin yun bro.
Ayan, ayan.
Ano yun?
Ano kung anong hayop po yun? Yun?
Ha?
Ano yung boses na yun? Hindi ko alam kung anong hayop yung, yung boses na yun.
Kaya nga.
Um, uh, uh, sa trabaho natin, ito lang napapansin ko, madalas ako nagpapalapit.
Mag-blurred sa kamera. Wow. Oh. Kita mo? Maliit na busis no? Tingnan yung paligid mga idol. Oh. Puro kawayan.
Sana sa mga singges para para makasahod at kapag ito dahil bala sa pamumuhay ko. Namili na ako na ng pantay, panahi kasi na panahi ako ng panahi para ano ba sa bahay nagtatahi para ano tayo ligtas tayo. Ito siguro, ito yung ano bro?
Ha?
Yung palaka na to. Hmm?
Yan.
Ayan, palaka.
Eh, kulay pula no?
Oh, iba yung kulay.
Uy.
Hindi ka kaya ito nakakalason bro?
Nakakalason yan bro.
Ah, may kamandag.
Oh. Nakakalason yan.
Kulay pula.
Oo nga. Yan oh. Yan siguro ang busis no?
Bro. Totoo nga bro, nandito bro, may nakaputi.
Ha? Hala. Sa bro?
Nandito bro, may taong nakaputi bro.
Babae.
Ha?
Babae nakaputi.
Babae, babae no.
Babae.
Nakapalda.
Wala bang nilibing dyan?
Ha? Doon, doon siya lumabas sa may bundo oh.
Bundok. Baka tinabunan dyan.
Maliit, maliit na bu- bundok. Ngayong gabi eh. Ngayong gabi eh.
Mayong gabi eh.
Maupay na gabi eh.
Hindi man, hindi man ano. Hindi man, hindi nagsalita.
Ha? Ang bagal maglakad.
Mm. Ang bagal maglakad oh.
Ngayong gabi eh. Hindi sumasagot.
Ha?
Ang bagal maglakad.
Kaya nga.
Ano ba nangyari sa taong to? Bakit siya nakasuot ng puti?
Parang walang ulo bro.
Ha?
Parang walang ulo.
Ah, meron naman pero medyo mataas yung buhok niya. Baka babae ito bro. Ano sa tingin?
Babae nga bro.
Babae no? Babae?
Babae nga bro.
Babae ba?
Oh. Diyan galing.
Ano, ano, yung bundok na yan?
Diyan galing mga idol oh. Ang bundok na yan. Dito galing mga idol oh. Dito. Parang ano to eh. Parang may nakalibing.
Miss?
Oh, yan.
Bro, lumingon.
Ah, lumingon. Tingnan niyo mga idol.
Lumingon siya bro. Tinawag kong miss. Miss?
Miss, magandang gabi. Tingnan niyo ang mukha mga idol. Oh.
Maputi yung mukha bro.
Sobrang puti. Sobrang putla. Maputla yung mukha.
Bro.
Bro.
Ano kaya nananakit kaya yan bro kapag nilapitan?
Siguro.
Ngayon ako nakakita ng ganyan bro.
Hindi. Hindi natin ano. Hindi natin. Hindi natin alam.
Ang bagal niya maglakad. Ano, dyan sa bundok na yan siya galing.
Diyan galing. Ito.
Buka. Oh. May aso na umuungol.
Nick, hindi po kayo makausap?
May, may aso umuungol bro. May saglit lang, pwede bang makausap?
Hindi naman to si Manang yung wakwak, no?
Iwan ko bro.
Kasi puti din eh.
Hmm.
Pero iba yung damit ni Manang kasi.
Iba yung galaw niya oh.
At yung ano niya.
Napakahina yung galaw oh.
Ano ba to? Parang, parang multo. Pero tao naman siya tingnan, bro.
Oo nga.
Sulit na sulit talaga siya, oh. Kasi yung multo, sinasabi nung iba, ano daw yun? Yung malabo, malabo siya tingnan. Pero ito, sulit talaga to. Nakikita talaga.
Bakit ganyan siya maglaka maglakad?
Mahina talaga, mabagal.
Oo.
Ano sa tingin mo, bro? Multo, totoong tao to.
Lapitan kaya natin bro.
Oo.
Lapitan kaya natin.
Kasi sabi do dati, bro, mga matatanda, hindi yan basta-basta nilalapitan na parang ano lang. Pwede tayo mapahamak dyan.
Kaya nga.
Baka yung mga ganyan kasi, bro, kapag ano tayo dyan, pwede yung makapagdulot ng sakit o di magandang pang- mangyayari sa atin, bro.
Kaya nga.
Kaya delikado yan, ganyan. Mas delikado pa yan sa aswang, bro.
Delikado pa sa aswang ilapitan.
Oo.
Napaka ano kaya to?
Ito, para siyang, parang, parang nurse, parang ganon yung, yung damit niya.
Sa likuran bro. Kaya nga.
Ang bagal na maglakad.
Saan ka papunta, ate? Saan ka punta, ate? La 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 la. La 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 la.
Ano talaga?
Lumilingon pa. Baka may gusto siyang sabihin bro.
Hmm?
Baka may gusto siyang sabihin. Baka may gusto siyang sabihin bro. Tanungin natin.
Manang? Ale?
Luya.
Inday?
Tiya.
Hindi talaga. Ate! O ayan, lumingon.
Ineng! Ano bang, ano bang Tagalog sa dalaga bro?
Baka ma... Ha? Dalaga?
Oh? Dalaga pa rin.
Dilag.
Dilag.
Dalagang bukid.
Magandang dilag. Lumilingon talaga bro. Ito bro, hindi talaga to multo bro.
Hindi talaga tumulto bro.
Solid na solid yung kata- totoong tao to bro. Baka posibleng
Kung totoong tao siya, eh bakit siya nandito eh, sa gabing-gabi na?
hindi ko alam.
At saka, ganun pa rin siya maglakad oh.
Malay mo, ma malay mo nananakot to.
Napakahina.
Oo.
Baka nananakot lang to kasi ano ngayon?
Undas.
Undas.
Undas pat.
Gabi ng ano, gabi ng undas.
Tingnan mo yung damit niya bro. Oh.
Kaya nga,
Parang kulang sa plantsa.
eh, wala namang kuryente dito sa bundok.
Pero sa bagay, wala. Siguro.
Lapitan natin bro. Lalala.
Napakabagal maglakad niya.
Pwedeng bilisan mong maglakad, Ale? Kasi magbablog pa kami dito sa gubat. Mag-explore pa kami. Huwag ka na magkumpiyansa bro. Ah.
Kano? Mas matindi siya bro. Ayan. Hindi talaga niya iniinda bro.
Wow. Nalaglag yung dahon.
Ang bagal na maglakad.
Kaya nga.
Baka natatakot siya matigas yung paa niya. Matutulis pa naman yung bato. Wala bro, wala. Walang epekto talaga bro.
Wala.
Ayun, lumingon na naman.
Nililingon.
Ang puti ng mukha bro.
Siya yun, siya yun. Siya yun.
Ang puti ng mukha bro.
Hindi ako yun. Maputi ang mukha bro.
Ano kaya yung ginamit niya?
Oh.
Mas matindi to bro, mas matindi pa to sa aswang.
Ah. Hindi ako yun ha. Bro.
Ha?
Sobrang tapang. Matapang siya.
Malakas talaga. Malakas.
Malakas magti... Ano? Biglang lumingon. Wow. Paligid mga idol. Wow. Lala.
Miss, pwede ka bang makausap, miss? Pwede ka bang makausap? Ha? Malakas siya, bro.
Ha?
Malakas. Iba siya, bro. Iba. Pinagtataka ko, bro. Bakit mabagal siya maglakad? Di ba si Manang ang bilis tumakbo nun?
Kaya nga.
Tumatambling-tambling pa.
Oh, bakit mabagal siya? Huwag kang masyadong malapit bro. Oh, op. Oy, ano bang sadya mo?
Miss, sino ka ba? Bakit ka nandito? Bakit puti yung damit mo? Ha? Bakit ka nandito sa...
Saan ka ba galing?
Hindi talaga nagsasalita, bro.
Hindi nga nagsasalita. Saan ka ba galing, ate? Sumagot ka naman. Kahit isang litra lang. So ayun mga idol, no?
Iba't ibang boses pa aking narinig dito.
Kanina pa kami sunod ng sunod sa ano, nagpapakita sa amin na nakaputing babae. Hindi man lang sumagot. No? Mga idol.
Ang lakas ng trip ng babae ko. Hindi ko ito. Ano ito?
Susundan natin. Ano bro?
Hindi ito multo, kundi ano to bro?
<laughs> Kanina pa ako sunod ng sunod. Kanina pa tayo ng sunod ng sunod ba? Ano, lapitan natin. Huwag kang matakot. <laughs> May itak ang dalaw.
Lalapit na. Pero yung iniisip ko ba, yung, yung, yung sinasabi ng mga matatanda dati ba nga, pwede tayong mapahamak nito kapag ano, nilapitan talaga natin.
Yeah. Oo nga no. Delikado lang tayo.
Baka hindi ito multo bro.
Hindi.
Ay, ay, ito bro, bro.
Hmm.
Baka, hindi ko pa ba?
Bilang.
Mapahamak tayo dyan.
Bro, nawala bro. Bro, nawala.
Ha?
Wala na dito sa daan.
Hindi.
Wala na eh. Ang hina ng galaw tapos biglang nawala. Wala na dito. Manang, nasaan ka manang? Ate? Tiya?
Bro, wag kumpiyansa bro. Nandito pa rin siya sa paligid bro.
Nawala eh. Nawala dito bro.
Hindi, nandito siya, nararamdaman ko.
Ha?
Nararamdaman ko, nandito siya.
Biglang. Di ba tinakbo ko?